Good morning, good morning sa mga kaidol. Sa ngayon mga kaidol, tadiri sa atong area, hindi tayo nakapag-vlog sa pagpakain ng mga tilapia mga kaidol. Ni ari na ko diretso po diri kay manguha ta og kamuting kahoy mga kaidol kay lami sa gataan mga kaidol. Labi na ngaron ka ng init niya, muuwan-uwan, lami kay na sa mga kaidol basta kuan. Uy, ano man yun? Baki. Palaka mga kaidol. Palaka. Ito mga kaidol, ang laki ng ano, oh. Nara mga kaidol, oh. No. Klaro na kay siyang unod. Oh. Yan, kita na siya mga kaidol. Ito na na siyang giputdan, oh. No. Oh. Pakita ko sa inyo sa likod ng kamera mga kaidol ha. Nara. Ha? Oh. Ini mga kaidol, oh. Na, na, na. Unod na yan mga kaidol. No? Mga laki na. Ito. Ito po mga kaidol, oh. Nara, oh. Ah. Laki na mga kaidol. Hirap talaga mga kaidol. Pag walang ano. Na. Pag silalim. Ay, nakabalik. Yeah. Agoy. Naputol. Naputol mga kaidol, oh. Yan, laki. Sayang. Ito. Gitna. Sayang mga kaidol. Laki, laki naman oh. Sangit man ni mga gamot mo nang naputol. Hmm? Ay ay. Putol gyapon. Lauma ay. Ay mga kaidol, atong kuhaon kay Laki oh. Laki ah. Ayun. Taas pa rin oh. Tanggal na itong sinilas. Ano itong ito ba yun? Ito ba yun? Ayun. Tara. Layo. Layo niya mga kaidol. Para siyang ano, kamote. Ay, maliit pala. Liit. Yan. Ito naman sa kabila mga kaidol. Ito mga kaidol oh. Yan. Agbasan sa nato mga kaidol. Mga kaidol. Ito na. Mga kaidol. Mga dalawang puno lang para ano. Wala malaki.
It's na. Isa. Ano to? Sakto na siguro ni. Mga kaidol. Siya, mga kaidol. Yan. Yan po, mga kaidol. Ito na. Yan. Ito lang natin kunin, mga kaidol, para ano, kakainin natin mamayang tanghali. Hanggang tayo ay ano na manood ng ano mga balita, at least na tayo ano makain. Yan. Ito isulod, mga kaidol. Butang na to ni sa yuta. Lang kay daghanon kay manubra na po, mga kaidol. Di mahurot. Sayang. Yan, thank you sa inyo, mga kaidol. Bye bye.